Ayos.
Diba?
Ang ganda ng helmet. Dali, sukatin mo, dali. Pasok. Tanggalin mo muna to, wait lang.
Tanggalin mo ng tali.
Dandahan, dandahan. Wow, kagaya sa ano ni Daddy, oh.
<laughs> Yes.
Nabili mo to sa akin? I love you, Di.
Ah, I love you, Di. <laughs> Ang bakla. Sige, pasok ulo.
Oo.
Kasya, luag.
Kasya.
Luang?
Kasya yan.
Hi.
Hala!
Hey.
<laughs> May helmet. May helmet. Ah, laki.
Ha? Hindi, sakto lang yan.
<laughs> Hello.
Ito, palaki naman yan eh. Hindi man yan paliit eh.
Tanggalin natin yan.
Hello.
Tanggalin para makita mo si Mama. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
<laughs>
Wait lang. Yay! May helmet na si Jare. Tanggalin natin to, nak.
Tanggalin mo yan, mahal.
Di anto de.
Sa'yo yan.
Ano yan?
Oh, dali na. Makita mo na si Mama.
Sa babay.
Dali, makita mo na si Mama. Dali. Oh. Ah!
Ang galing ah.
Panis! <laughs> Eh.
Kaya na. Kaya nga dito. Dali mag-adjust na.
Kailangan may ano pa yan siya, dodoble.
Ah, minit!
Mainit.
Buksan mo dito. Ayun.
Ay, minit di. Gusto mo to di.
Maliit man yung mukha niya.
Maliit nga mukha niya eh.
Dito ba maliit?
Isakto lang yan.
Ay, minit to.
May, ganyan talaga pag helmet, mainit.
Oo.
Pag mag, ano tayo, pwede ka na magsakay sa motor.
Yung half piece lang sana yung bibili mo. Sabi ko, ay, ito na lang. Full piece na lang kasi nasa 700.
Magkano yan?
700.
Wala na pala iba design doon.
Mga ganito ang ano eh. Na ganito yung mga mag-okay. Meron doon 350 pero pangit. Pangit. Mabigat to sa ano. Wala, hindi siya ganito. Hindi siya strap.
Hindi ganyan.
Hindi may helmet siya na no eh.